Ito guys, papakain po tayo ng mga biik. Ayan. Papakain po tayo ng mga baboy. Kakalibrate po natin. At paunti-unti lang po ang ating pakain. Para po hindi sayang ang pagkain nila. Kakalibration po natin. Ito guys, tatakal-takalin po natin. Ito po, 1 kilo po ito. Timbang ko na po. Ang kinakain po niya ay 1 kilo po kada isang pakain. Sa lima. Calibration po ang tawag dyan. Tapos po mamaya, papainumin na lang po natin siya ng vitamins. 1 kilo po yung limang baboy. 1 kilo po ang pakain kada isang kain niya. Calibration po ang tawag dyan. Yan, ganyan. At mamaya po, paiinumin lang po natin sila ng vitamins. Pagka po tumigil sa pagkain niya, maghahanap po ng tubig yan. Sasabay na po natin yung vitamins mamaya. Okay guys, linis-linis din tayo ng kulungan pag may time. Yan. Linis po tayo ng kulungan. Pasensya na po kayo at hindi tayo nakakapagluto ngayon kasi may tagaluto po tayo ngayon. Baka po next week. Po. Pagka po marumi ang kulungan ay kailangan linisin din po. Dahil dumadami na po ang ating alaga. Kailangan todo sipag. Next week po, magluluto na po tayo ng mga paborito nyo lutuin. Linis po. Tapos, bawal pa po kasi sa paligo pagka bagong lagay lang po ang biik. Pagka biik pa po siya. Po, sensitive pa po yan. Sensitive pa po yung biik. Sensitive pa po kasi. At mamaya po, pagkayari po nilang kumain, bibigyan po natin sila ng vitamins para po mabilis sila lumaki. So, konti-konti na po ang lagay para hindi masayang ang pagkain sa mahal ng mga bilihin po ngayon ng feeds.
Kaya ganyan lang po ang pag-aalaga ng baboy. Kasi po ang mga biik, mga sensitive po yan. Medyo mahina pa po ang pantunaw nila, kaya medyo pre-starter po ang ating ginagamit. Kaya tawag po sa ating pagpakain ay calibration. At mamaya po ibabitamins na lang po natin siya pagkatapos po kumain. Yan po ang ating vitamins na gagamitin. Penicillin, vitamins, strips. Ito po ang ating ihahalo mamaya. Papaiinumin po natin siya ng vitamins. 1 litro lang po ito sa 5 baboy. Kasya na po siya. Sa 5 biik po pala. 1 litro po na ito. 1 litrong tubig ang ilalagay nyo po. Thank you for watching me and maraming salamat po sa mga sumusuporta at patuloy na magsasubscribe po. Ito guys, papakain po tayo ng mga biik. Ayan. Papakain po tayo ng mga baboy. Kakalibrate po natin. At paunti-unti lang po ang ating pakain para po hindi sayang ang pagkain nila. Kakalibrate po natin. Ito po guys, tatakal-takalin po natin. Ito po, 1 kilo po ito, timbang ko na po. Ang kinakain po niya ay 1 kilo po kada isang pakain sa 5. Calibration po ang tawag dyan. Tapos po mamaya, papainumin na lang po natin siya ng vitamins. 1 kilo po yung 5 baboy. 1 kilo po ang pakain kada isang kain niya. Calibration po ang tawag dyan. Yan, ganyan. At mamaya po, paiinumin lang po natin sila ng vitamins. Pagka po tumigil sa pagkain niya, maghahanap po ng tubig yan. Sasabay na po natin yung vitamins mamaya. Okay guys, linis-linis din tayo ng kulungan pag may time. Yan. Linis po tayo ng kulungan. Pasensya na po kayo at hindi tayo nakakapagluto ngayon kasi may tagaluto po tayo ngayon. Baka po next week. Po. Pagka po marumi ang kulungan ay kailangan linisin din po. Dahil dumadami na po ang ating alaga. Kailangan todo sipag. Next week po, magluluto na po tayo ng mga paborito nyo lutuin.
Linis po. Tapos, bawal pa po kasi siya paliguan pagka bagong lagay lang po ang biik. Pagka biik pa po siya. Kasi po, sensitive pa po yan. Sensitive pa po yung biik. Sensitive pa po kasi. At mamaya po, pagkayari po nilang kumain, bibigyan po natin sila ng vitamins para po mabilis sila lumaki. So, konti-konti na po ang lagay para hindi masayang ang pagkain sa mahal ng mga bilihin po ngayon ng feeds. Kaya ganyan lang po ang pag-aalaga ng baboy. Kasi po ang mga biik, mga sensitive po yan. Medyo mahina pa po ang pantunaw nila, kaya medyo pre-starter po ang ating ginagamit. Kaya ang tawag po sa ating pagpakain ay calibration. At mamaya po ibabitamins na lang po natin siya pagkatapos po kumain.